Okay, yo, what's up mga boss? Good afternoon po sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa Georgetown, downtown Georgetown. Ah, wala tayong pasok ngayon. Ayan, ah, daming tao na naman rito, daming turista. Kasi may mga cruise ship na naman na dumating. Ayun, ang dami oh. Bali, apat na barko yung dumating. Ayun oh, barko yun. Oh. Daming barko, di ba? Maraming turista ngayon. Ah, buhay na buhay na naman yung Georgetown. Pag maraming turista, yan, nakahalos lahat ng establishment nakabukas. Grabe. Dami! Pakita ko sa inyo yung mga barko. Nandito tayo ngayon sa baybayin. May pan pala nyo. Ayun yung mga barko. Lalaki oh. Ah, bali, dalawa yung nandun. Tapos isa, tatlo. Tapos meron pa doon isa. Ah, bali, apat. Hmm, apat yan oh. Ayan, at may mga turista ra, ano, naliligo rito. Bali, ano pa, ah, tanghalin tapat ngayon dito sa Cayman Island. Ah, dito tayo sa harap ng waterfront. Ah, yung pinag-examan ng TOEIC test dito sa Georgetown. Dito nag-ex, nag-exam yung ano, yun, oh, Waterfront Center. Ah, dito nag-exam yung ano, mga nag-take ng TOEIC, TOEIC test, English TOEIC, TOEIC test. Ayan. Wow, ang ganda oh. Oh, buhay na buhay yung dagat dito. Oh. Oh, may mga pic-, nag-pictorial pa rin. Okay. Ang puntahan natin yung ano, ano, Cayman Craft Market. Cayman Craft Market.
Oh, yo, ayan mga boss, ayan, pauwi na tayo. May pinuntahan lang tayo dun sa, uh, sa town, town proper para may nasikata tayo mga papeles. Yan, uh, tanghalin tapat na rito, mainit. Uh, summer kasi rito sa Cayman ngayon. Ayan, oh, papasok na tayo rito sa main road natin. Bit natin yung bike natin. So, hindi tayo makapag-video pag nakabike tayo. Ay, nako. Ah, doon banda sa may mga harbor, sa harbor yung mga turista. Doon sila kasi naglalakad-lakad. Saka yung mga karamihan ng mga establishment doon, ah, yun talaga ang pasyalan nila doon. Mga shopping mall. Saka yung mga bilihan ng kung ano-anong souvenir. Marami doon. Mga boss, um, may dadaanan pa pala tayo rin, ano. Uh, titingin tayo dito sa Kirk Marine ng ano, mga gamit pang fishing. Kasi pag nag-fishing kami, wala akong ibang gamit eh. Titingin tayo kung anong mabibili natin. Parok tayo sa loob. Po mga boss, uh, andito na tayo sa bahay. Kararating lang natin. Init gabi. Uh, bumili na rin tayo ng pananghalian natin. Ito, isang malupit na fried chicken. <laughs> Papamerienda natin mamayang gabi. Grabe init. Ah, bali, ah, pag ganitong oras, walang tao rito sa bahay. Ay meron pala si Sarge, yung kasama namin isa. Kasi panggabi yun eh. Pero pag ano, ako lang talaga dapat ah, nandito kasi ako lang yung tambay ngayon dito. <laughs> Tambay tayo ngayon habang nainaantay natin. Okay. Kakain muna tayo, gutom na ako. Okay, maraming pong salamat sa pagsubaybay at uh, kita-kits po ulit tayo sa ating video sa mga susunod na araw.